Kamusta mga idol, at meron nga tayong magandang balita ngayon patungkol sa segment ng Batang Ging Freecss.
Bring me out, come and find me in the dark now. Every day by myself, I'm breaking down.
Dahil bukas ay magkakaroon na tayo ng full manga sa Hunter Exam ng Alamat na Hunter. Dahil kung sa mga nakaraan, e mga photo at video clip lang, at medyo kulang-kulang pa, ang nailabas natin sa kanyang segment noon. E ngayon e full manga na talaga, at dito yan ilalabas sa Boy Anime T V. At ito nga yung mga iilang clip at hint para bukas. Kung saan mga idol, e magkakaroon ng matinding pagsusulit sa Hunter Association. At si Chairman Netero nga, e binigyan niya ng matinding pagsusulit ang lahat ng mga aplikante. Isang pagsusulit na talagang impossible sila na makapasa. Dahil sa opinyon nga ng matanda, e hindi kailangan ng marami, at ang kailangan lang nila, e yung malalakas. Kaya magkakaroon ng kaunting tensyon sa Hunter Organization. Lalo na sa pagitan ng mga aplikante, at kahit ang mga examiner e taliwas din ang kanilang isipan sa plano ng matanda. Dahil parang hindi daw yata makatao ang plano nito, na bigyan ng sobrang hirap na pagsubok ang mga baguhan. Pero para kay Chairman Netero, e ito pa rin ang pinakamagandang gawin, para makakuha sila ng karapat-dapat na hunter. At yung matinding pagsubok nga, e lalabanan ng lahat ng aplikante ang matanda. At kung sino ang makakakuha ng kanyang respeto, e yun ang makakapasa bilang isang hunter.
Kaya sabi ng iba, na hindi nga daw yan makatarungan, dahil paano naman nila matatalo ang binansagan na pinakamalakas na hunter sa kasaysayan. E kung sila nga naman e mga baguhan pa, at wala pa masyadong experience sa pakikipaglaban. At kahit ang mga examiner o mga tagapagbigay ng mga pagsusulit e sang-ayon dito. At sa gagawin nga daw ng kanilang chairman, e baka walang makapasa kahit isa sa mga aplikante. At kung ang karamihan sa ibang mga aplikante, e dismayado sa kanilang pagsusulit, e merong ding iilan sa kanila, na okay lang at kalmado pa rin sa pagsubok. At meron naman, na isang nakakatakot na nilalang sa mga aplikante, na sobrang saya pa, dahil ang gusto niya talaga, e lumaban sa malalakas na nilalang. At siya nga ay sobrang takam sa pagkitol ng buhay, dahil nangungoleksyon pala siya ng malalakas na kalaban. Hanggang ang chairman nga, e muling nagsalita, at pinaliwanag niya ng maayos ang pagsubok, na kailangan matagumpayan ng mga aplikante. Inilinaw niya, na hindi naman siya kailangan talunin ng mga kalahok, at ang kailangan lang nila e mapahanga siya sa laban. At abangan nyo na lang bukas mga idol, ang full manga, dito sa Boy Anime T V. Dahil sobrang astig talaga ng Hunter exam ng alamat na Hunter. At isa pa, e ito ang pinakamahirap na Hunter exam na sinagawa sa Hunter Association. At ito nga ang mga kailangan abangan bukas, meron sa mga aplikante ang merong antas sa pakikipaglaban. At merong pang isang nakakatakot na nilalang na nagmula sa angkan ng Oni. Ang Oni ay isang angkan ng mga halimaw. At syempre e kailangan nyo ring abangan ang laban ni Isaac Netero. Pero ang pinakahuli, e syempre e walang iba, kundi ang alamat na hunter na si Ging Freecss. Dahil dito natin makikita ang kanyang moment sa Hunter exam sa manga style.
At kung kayo nga rin ay may opinion about dyan, e-comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At bago nga tayo magtapos mga Lodi, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.